Yun, isang magandang araw sa atin muli, no? Ito nga pala ang video na to guys ay sa pagto-troubleshoot ng Nissan Urvan T D twenty-seven. Hindi nag-automatic yung kanyang aircon kaya tinignan ko muna siya bago ko idalhin sa paggawaan ng car aircon. Tinignan ko muna siya, troubleshoot ko. At ito nga yung naging problema, no. Hindi ko na nakita yung before na nakalagay dyan, hindi ko na pinakita sa inyo. Ah, pero yan ang naging problema, yung vacuum hose na yan. Kaya hindi siguro nag-automatic. Mamaya makikita nyo yung video na gumagana na siya. Yan, mura lang yung vacuum hose na yan. So, hindi ka mapapagastos ng mahal dyan. Sobrang problema mo sa aircon, lalo ngayong panahon ng tag-init, no? Lalong-lalo na sa traffic, nako po. Yan, so ikakabit mo lang yan, dulot-dulo. Pipix mo lang po siya ng maayos. Dalawang hose po yan. So yung isang hose ay okay pa naman. So isa lang muna yung pinalitan ko. Pero kung gusto nyo palitan na, mura lang naman yung hose na yan. Palitan nyo na pareho para mas okay. Okay, yan. Medyo pasensya na sa camera kasi ano eh, <laughs> ang hirap ng solo. Hirap ng solo. Ayan, dyan. Tatap nyo lang yan dyan, guys. Okay, mamaya pakita ko sa inyo oh, pagka okay na. Disclaimer nga pala, no, hindi ako eksperto dito sa paggagawa ng aircon ng sasakyan, no. Ah, YouTube, YouTube <laughs> lang. Ah, baka may magtanong sa akin kung saan ang shop ko, nako. Wala po. D I Y lang to mga sir. Alright, naikabit na po natin yung vacuum hose. Ngayon, susubukan na natin siyang paandarin. Titignan natin kung gagana na yung kanyang automatic, no?
Ayan, tatali na lang natin. Tali na lang natin dito. Ayan, tatali dito. Okay.
So, eto na, the moment of truth. Okay, buksan muna natin yung blower. Tapos, maya-maya buksan na natin yung aircon. Yan, pagmasdan natin kung mag-automatic siya. Yun. Tumaas na yung kanyang minor, guys. Ibig sabihin, gumana na yung kanyang aircon. O nag-automatic na. So mamaya tignan natin ulit kung babalik ulit siya, no? Pag okay na yan, ibig sabihin, goods na. Okay?
Yan, nag-automatic na ulit.
Yun.
Ayos na. So yun guys, no, bago ko tapusin tong video na to, ah, isang paalala lang po sa ating mga kapwa motorista na babiyahe, lalong-lalo na ngayong paparating na long weekend, na bago tayo bumiyahe ay i-check muna natin yung ating mga sasakyan, motor man yan o four wheels. Dapat i-check natin yung mga basic na dapat i-check, yung sinatawag na blow bagets. So yan, ride safe lang at uh, ingat po tayong lahat palagi. God bless.